Tapos ka na.
Hi! Hello mga idol! For today's videos ay nandito po tayo sa event ng Embahada Philippine Embassy dito sa Oman. Ayan, OFW Family Day. Bilang OFW dito sa Oman, so kasali po tayo mga kabayan. Kaya tara na't mag-enjoy! At aabangan natin si Sir Arnell Ignacio, ang admin ng OWWA, ang pag-asa ng mga kababayan nating mga OFW. At ang Embassy OWWA guys ay namimigay ng mga regalo. Yan ay ipaparapol guys. Ang daming mga regalo nila guys ipamimigay sa ating mga kababayan dito sa Oman. Ayan na nga, ito na nga ang mga prices sa mga games. Ayan, first, 300 riyal, second, 200 riyal, third ay 100 riyals. Ayan ang mga parapol ng embahada guys. Ang laki ng TV. Suswerte naman, may ref pa, may mga speakers, cellphone, at iba pa. Lahat po yun ay ipamimigay ng embahada dito sa Oman sa ating mga kababayan. Kaya, keep on watching guys! Aabangan natin kung sino-sino yung mga kababayan nating maswerteng nabunot sa raffle at saka sa mga nanalo sa mga games. At syempre, bago nag-umpisa ang event na to, syempre nag-pray muna. Pagkatapos, exercise, ganyan, Zumba. Nag-Zumba kami guys. Alam niyo yung mga lalaki na yan guys, sila yung taga-McDo. Sila pala yung sinadya ni Sir Arnel dito na matulungan sila kasi ang dami nila guys.
Binoykot sila kaya nawalan sila ng trabaho guys. Kahit marami tayong problema sa buhay guys, sa araw na to, walang problema muna. Enjoy, sayawan, tawanan. Mag-enjoy tayo ngayon mga kabayan. Kaya nga, OFW, Happy Family Day! Mag-enjoy! O, diba? Kala nyo masaya kami, no? Nagpapanggap lang kaming masaya. Hindi. Kahit isang araw man lang maging masaya kami. Pero deep inside, guys, malungkot pa rin ang aming Pasko at New Year. Pero laban lang.
So, ayan nga, dumating na si Sir Raul, ang ambahador ng Pilipinas dito sa Oman.
Ayan din si ma'am nagsusumba sa harap. At saka yung mga lalaki, guys, taga McDo yan sila. Parang walang problema, no? So, sila po ang walang mga trabaho kasi nga binoykot. Sila pala ang sinadya ni Sir Arnel
Ignacio para masolve yung problema nila dito sa Oman.
Ba't naman kasi damay-damay tayo, guys? Away ng ibang bansa, dinamay-damay tayo, hindi naman tayo kasali. Sila naman yung nag-away-away. Ayan tuloy, napasayaw, napazumba si ma'am at saka si sir. <laughs> Galing pa lang sumayaw ni sir at saka ni ma'am, oh.
Yan tayo eh, mga Pilipino eh, kahit may problema, masaya pa rin. Laban lang, happy day! Buhay OFW, pinipilit namin maging masaya guys kasi nasa malayo kami sa pamilya namin. Kaya kailangan namin maging masaya kasi nga ayaw namin pakita sa inyo na malungkot kami. Kinakaya namin ang hamon ng buhay dito sa ibang bansa. Ayan pala ang ating mga kababayan. Yan sila po yung taga McDo. Yun nga ang nakwento ko ay naboykot sila guys. At sila ang ating kababayang mahal na kasambahay. Ayan, ang pinagpala kasi mga babait yung mga amo nila at pinayagan sila dito sa event na to. Yung iba guys, hindi ko alam kung anong trabaho nila, teachers, cleaners, halo-halo po dito ang mga skilled guys. Kaya ayan, happy-happy lang. Happy day talaga sila guys. Oh, nag-e-enjoy sila at ayan nga, dumating na si Sir Arnel. Ang saya. Lalong mas sumaya nung dumating si Sir Arnel, ang pag-asa ng mga OFW. Kaya kapin ko sana si Sir Arnel kaso may nakabantay, nakahihiya din ako. Baka ako'y pagalitan. Nakakahiya, marami pa namang tao. <laughs>
Good morning!
Good morning, mga overseas Filipinos and OFWs!
Good morning!
Good morning, Admin Arnell Ignacio!
Ang unang speech ni Sir Arnell Ignacio, puputulin ko na po dito guys kasi sa sobrang haba niya. Kung gusto niyo manood at makinig guys doon sa full video nito, ay napost ko na po sa aking FB page. Pwede niyo pong panoorin doon. At ayan na nga guys, papunta si Sir Arnel dito sa aming banda at dinumog siya ng mga tao. Grabe, oh, nakakaawa, naipit na si Sir Arnel. <laughs> Kaya hindi na kami din lumapit kasi sobrang dami namin. Kawawa naman ay maipit si Sir. Sa sobrang daming nagpa-picture guys, halos lahat. Ang tagal natapos ng pictura nito. Kaya kinantahan muna kami ni Sir Arnel habang nagpipicturan sila. no?
Ops, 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 bago ko ipatugtong yung kanta ni Sir, ay siselfie muna ako. Di ba? Bakit ba kayo lang ang marunong? Mag-selfie din ako. Oy. Kaso lang, minalas tayo guys. <laughs> Kakadikit lang natin. Tapos na agad, oh my G. Hindi ko man na-feel si Sir Arnel. Eh. Yakapin ko sana. Balaya na tuloy ako. Oy. Tignan nyo guys, tignan nyo guys. Si nanay, oh, si nanay ang bida. Oh, di ba? Buti pa si nanay. Nakalapit naman ako guys, pero paglapit ko dyan, sabi, tama na, <laughs> tapos na daw ako. Hindi ako nga, mahiya akong pagalitan ako.
Ayan guys, kinantahan kami ni Sir Arnell Ignacio. Sayang, mute ko lang kasi nga copyright tayo guys. Ba't naman ganun na YouTube? Ang ganda pa naman, sayang hindi nyo marinig guys yung kanta niya para sa amin mga OFW dito sa Oman. Sayang na sayang talaga, naiinis ako sa iyo, Lolo. Bakit? Ang ganda pa naman ng boses niya mga idol. Ba't ako nakaka-copyright? Original naman yan. Original na video yan. Nako talaga si Lolo. Nakakalungkot man isipin guys na hindi natin mapalabas ng yung kanta ni Sir Arnel. Makaka-copyright tayo, naiinis talaga ako. Ay, bakit kaya? Unfair naman. Ay, original na video naman yan. So, ay, yung ating mga kabayan guys, tignan nyo guys. Sobrang saya namin guys. Sobrang lucky din na nakasama namin si Sir Arnel. Ayun, may bata! Muntik ng ano, buti na lang hindi naipit tong bata. Ito, hindi nadaganan. Ay, nako. So, ayan, enjoy na lang po tayo.
1, 2, 3! Go Red Warriors! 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 Go, go, go! Kahit anong mangyari, Warriors tayo! Pilipinas, Warriors!
Ito na yung mga games guys na hindi ko na, ay pinaputol ko na yung videos dito guys kasi sobrang haba, no? So panoorin nyo na lang doon sa FB page ko sa mga long videos. Doon ko pinopost yung mga bawat games kasi mahahaba nga yung videos na yun. Kaya bisita po kayo sa aking page guys. Ito nga ang page ko. So thank you sa suporta nyo guys. Ay, ang aking team na yan, pink. Ang next games guys ay maritisan, pagalingan, magmarites, patalasan ng pagdinig. Pagdinig ba, pagdinig. Ay, nabulol na naman si Inday. Hay nako, Inday. Siyempre, kasali tayo sa laro. At ito yung team ko, Team Pink. Bibidyo muna ako ngayon. Ayan, naglaro na si Inday. Ayun, next na si Inday kasunod, oh, diba? Ang saya. <laughs> Panoorin nyo yung guys, full video. Nandun sa aking separate natin upload kasi mahaba nga. Siyempre, sinong hindi gagalingan nito guys? Ang laki ng papremyo, 300 riyal. 200 riyal second prize. Third prize, 100 riyal. Ayan. Si Kuya, hinubad na agad. Hindi pa nga nakarating. <laughs> Disqualified kaya ayun. Ako lang nang sabi ha, di ko alam sa judge.
Oh, di ba? Ang saya namin, super saya namin. Kahit saglit na wala ang aming mga problema sa buhay. Ganun lang naman tayo, guys. Happy, happy pa rin tayo. Be happy kahit may mga pinagdaanan tayong hindi maganda, di ba? Sayang guys, kami sana yung nanalo, pinaulit at naglaro ulit. Sayang, itong last naming laro ay natalo kami kaya wala na kaming pag-asa manalo sa mga prizes. Sayang talaga guys. Pero okay lang yun guys. Sport naman tayo. Baka nangangailangan pa sila sa atin, di ba? Kaya pagbigyan, o, <laughs> di ba? Pagbigyan. So, sa mga nanalo, congrats po. Deserve nyo naman yun din yon.
Okay, mga kababayan, tapos na po ang scoring natin. Okay, explain lang po natin ng konti kung paano po natin nag-gather ang score. So kanina po, meron tayong 5 games. Alright, bawat game po may score. Pero hindi po ibig sabihin nun na yun na yung score ninyo. Meron po tayong percentage. So bawat game, iba-iba yung percentage. Baka po kasi may mag-complain na number 1 sila sa first game, tapos dun sa last game, medyo naging mas mababa yung score nila. So hindi po ibig sabihin nun, ito-total. Ang ginawa po ng committee is percentage. So ito na po, lumabas na po ang result. Third place.
Orange!
Third place prize goes to the team with color yellow. Congratulations! Anong ginawa nyo? Dito, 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 dito. Group photo. Ano masasabi mo?
Wala, masaya po. Thank you po sa OFW.
Alright.
Ito po yung sinasabi namin na dreams, believe, survive!
Okay, the second prize goes to the red team.
Yun. Wow! Ay! Red ka ba? Red ka? Yun.
Wow! Wow! Day! Day!
Alright.
Congrats! Hoy, kanina pa! Tapos.
Okay, congratulations, red team.
Congrats! First, blue. Nanalo na blue.
And the first prize winner for the champion goes to... Teka lang, baka magkamali ako. Yun. Kanina, kulay pula. Ano ang katerno ng pula? Anong katerno ng pula? Okay, the first prize goes to the red. Nagkamali na ulit ako. Red ulit. Okay. Okay. The first prize goes to the green team. Congratulations.
Congrats po mga kabayan sa mga nanalo! At sa mga nanalo sa raffle, abangan po natin guys next video guys kasi sobrang haba na ng ating videos. Thank you for watching. God bless us all. Bye-bye!